Alam niyo ba na tayo ho ay tinawag na salt of the earth? Okay? Ibig sabihin nun, nun, napaka-importante ho ng ating mga testimonies, napaka-importante ng pamumuhay natin, lalong-lalo na sa mga taong nakapaligid sa atin. And we will be held accountable ho sa atin pong mga pamumuhay. Bakit? Kasi dito nakadepende kung maniniwala ba ang tao sa salita ng Diyos base ho sa nakikita nila sa atin pong pamumuhay sa pang-araw-araw. Kaya ang dahilan minsan, may mga tao na minsan ima-mock nila yung Word of God, sasabihin nilang hindi naman totoo yung church. Sa kadahilanan, minsan tayo din ho ang may kasalanan. Ang dahilan bakit minsan hindi nakaka, nagiging effective ang Word of God, yun ay dahil nagiging barrier ho tayo, nagiging hindrance ho tayo sa salita ng Panginoon na malaman nila ano ho ang totoo.